Sa Baguio, kalunos-lunos ang sinapit ng isang lalaki nang maipit sa tumumbang truck at madaganan pa ng naglalakihang mga salamin.
nine one one, good morning. How can I help you?
nine forty ng umaga, nakatanggap po kami ng tawag na may naaksidente daw po sa Suello Village.
Ang uh, sinabi, may nahulog, may naipit. Yun ang tawag sa amin. So nung pagdating namin, di rin namin uh, gan alak akalain na gano'n na ang laman pala ay puro mga salamin, yung malalaki.
Yung driver po, wala po masyadong makitang sugat sa kanya. Eh, yung dalawa talaga, yung isa may parang may nabali po dito sa may shoulder niya. Tapos daming multiple abrasions sa, sa mukha at sa, sa ulo. Tapos yung continuous na bleeding sa ulo nung isang kasama nila. Inassess po namin yung naiwan na naipit na pahinante sa may truck. Chinek po namin yung pulso niya kung, kung meron pang pulso. Eh, nung wala po akong maramdaman na pulso, tsaka nakita po na hindi po humihinga. Ang ginawa na lang po namin, wala na kami magagawa. Hindi namin pwedeng hilain. Kasi ang daming nagkalat na mga glass dun. Nantay po namin yung boom truck para mailift niya yung truck para matanggal namin siya.
Ito naman po sa naganap na aksidente na kung saan isang uh, Isuzu Elf truck na loaded po siya ng, ano, ng mga glass doon sa likod ng kanilang sasakyan. Galing po sila ng Marcos Highway, papasok sila ng uh, Suello Village. Pag pumasok ka doon sa Suello Village, yung circumferential road na tinatawag natin, yan po ay pababa din na kalsada. Habang sila po ay bumabagtas ng pababa doon sa Suello Village, ang uh, kiniklaim po ng ating driver, ayon din sa investigasyon, eh, nawalan din po ng preno yung ating Isuzu Elf truck na kung saan ang naging depensa po niya, eh, isang tabi po niya yung sasakyan sa gilid din po ng riprap. Dahil mabilis ang dating, mabigat yung kanyang uh, dalang sasakyan, ito po eh pwersadong tumama at sumalpok sa isang uh, riprap natin sa kaliwang bahagi ng kalsada na dahil sa lakas ng puwersa, yung pong ating mga glass na nakalagay sa likod, kasama po yung tao, nabasag po yon at naging sanhi po ng kamatayan ng uh, pahinante sa likod.
Ang naipit po sa pahinante, sa baba ng ano, sa baba ng hips niya. Tapos sa paa niya, nakita po na marami, multiple fractures po siya. Na-fold po yung ano, yung skull dito, pababa hanggang po dito. Kaya nakikita po yung, yung skull niya, yung skull niya dito. Agad pong nilagay namin sa cadaver bag.
Ang liable po sa mga ganitong aksidente, automatic po yung ating driver at yung registered uh, owner po ng vehicle. Serious physical injuries po saka resulting to uh, death, automatic na inquest procedure, hino-hold na po natin yung mga suspect. However, the following day, nung mag-execute po ng affidavit of desistance, nai-release naman po sila, pinangako rin po nung driver at nung ating registered owner na sila po ang uh, uh, siguradong magbabayad doon sa mga ginastos nila sa, sa burial expense po ng tao at yung mga medical expenses din po ng nasaktan na tao.
Nagka-tricycle ako, pag dating ng ganong oras, umuwi ako. Pag bukas ko ng pinto, ba't ka nag-iiyak? Eh, lumapit sa akin yung panganay ko, sabi, wala na raw si Tato. Ba't wala? Eh, nasa Baguio. Patay na raw.